Sa kanilang pagdating, nagdala sila ng bagong wika, edukasyon, pagkain at paraan ng pamumuhay. Ngunit sa likod ng mga ngiti at pag-asa, may kapalit din na sakit at pagdududa. Kung ikaw ay nabuhay noon, paano ka kaya tutugon?
Apple.
Itinuro ng mga Amerikano ang Ingles. Dito natutong bumasa at magsulat ang mga kabataang Pilipino. Dumating ang tsokolate, delata at bagong pagkain. Nagbago ang lasa ng hapag ng mga Pilipino.
Halika, tikman mo to galing sa Amerikano.
Ngunit may kapalit, buwis, bantay na sundalo, at kalayaang muling naantala.
Pay for your tax daw.
Hindi, para sa pamilya ko to.
No, pay now.
Ang panahon ng Amerikano ay nagdala ng pag-asa at kaalaman. Ngunit kapalit nito ang pagkawala ng ganap na kalayaan. Kung ikaw ay nabuhay noon, paano ka kaya makikibagay? Ano ang iyong mararamdaman?
Paano ulit?
Dapat.
Hindi, para sa pamilya ko to.
No, pay now.